Sol. Gusto ko lang magbigay ng pagpagliliwanag lang. Kasi nga, yung mga kanina kasing alas 2 ng madaling araw, nagkaroon kuno ng dagdag bawas o nagkaroon ng pagbabawas ng boto. Una muna gusto kong liwanagin. Ang COMELEC, wala kaming pagsusuma total. Nakita niyo lahat yon. Wala kaming pag-ranking, hindi kami pwedeng gumawa nun. Bawal. Sapagkat kami ang COMELEC and therefore dapat yung official yung pwede naming mailabas na kung sino yung mga number 1, number 2 hanggang number 12, at least sa senador, at sino yung leading halimbawa sa parties. Wala po kayong makikita. Ang makikita niyo po sa website ng COMELEC, real time, real time, ibig sabihin talagang hindi siya kulang sa oras o hindi siya late, kundi real time ay ang result ng mga election returns nang gagaling sa bawat presinto. Ang bawat isang presinto ay may isang election returns and therefore, kung meron kang 93,600 na precincts, dapat may papasok sa aming pong server na 93,600 na precincts o more or less, sabihin na po natin, 94,000 na presinto. So wala po. And therefore, yung mga lumalabas po na figures na may suma total, may ranking ng kandidato, hindi po sa amin galing yon. Ibang entities po ang pinanggagalingan nun dahil bawal po kami. Sa amin, pwede niyong alamin na ipadala na ba ang presinto ng bayan na to. Ano ba talaga ang boto sa nilalabas? Yan po yung galing sa aming server. Gusto ko lang pong paliwanag sa inyong lahat, kung inyong mamarapatin. Sabihin na po natin na yung mga bilog na yan, ang mga presinto ng bawat isang bayan. Sabihin na po natin na yung buong square na yan, yan ang isang bayan. Okay po. Yung bilog na yan, pagka yan ay nakatapos, yung presintong yan, pag nakatapos na ng kanyang pagbilang, mag-iimprenta ng election returns, yung sabi ko nga sa inyo, siyam, at pagkatapos, magta-transmit siya ng result. So yung dalawang ito, magta-transmit ng result sa COMELEC. Ang tawag po nito, servers. Transparency servers, COMELEC. Magta-transmit po siya sa PPCRV. Magta-transmit media server. Meron pong majority, majority, at saka minority. Yan. Minority. So, ibig sabihin, ito po, direct na magta-transmit, pero pa pala, Municipal Board of Canvasser, MBOC. Okay. O kaya CBOC. Magta-transmit siya dyan, Doon, doon, dito, yan, dyan. So therefore, pag nag-transmit siya ng resulta mula senador hanggang konsehal yan, lahat ng yan makakatanggap. Dapat pare-parehas ang natatanggap niya na resulta mula sa presintong yan. At siyempre, magtatransmit siya sa pinakabayan niya, yung canvassing ng pinakabayan niya, para naman sa pagpoproklama, pagkakanvas ng resulta ng kanyang mayor, vice mayor, sangguniang bayan para makapagproklama na sila. Kagabi, madami na pong bayan ang nagproklama ng kanilang mga nanalong mayor. Kagabi pa lang, bago mag 10 o'clock, sapagkat tapos na kaagad sila. So kung itong isang to natapos, padala rin siya doon. Yan. Padala rin po siya dyan. Ngayon, yung bawat entities na to, yung COMELEC, real time kami. Kung anong pinadala sa presinto, automatically converted into human readable data. Kaya nung nakikita nyo kagabi doon sa COMELEC website, nababasa nyo kagad kung anong figures, ano ang boto. Human readable data. Okay po. Yung pong sa NAMFREL, PPCRV Media, Majority Minority, hindi siya real time kaagad. Kasi kinakailangan iproseso yung data na natatanggap nila. Kasi pag pinadala yung data, ang data na pinapadala ay ang tawag dyan, machine readable. So kinakailangan iproseso. So sabihin na po natin na nakapagpadala na ng dalawang presinto. So sa first 15 minutes, ang matatanggap ng lahat ng entities, tigda dalawang precincts. Okay po. Sa amin, kita nyo kaagad yung boto. Dito sa mga entities na to, baka hindi nyo pa kagad makita ang boto, baka ma-delay ng konti kasi nga ipaprocess pa nila para maging human readable. Kailangan meron silang program para maiprocess into human readable data. Okay po. Ngayon, yung media server, dyan kumukuha si 1, si 2, si 3, si 4, si 5, and so on and so forth ng mga media. So bahala na kayo, yung mga nire-representa nyo, maaaring dito po kumukuha. Ngayon, kung sa second 15 minutes, ito yung first 15 minutes, sa second 15 minutes, may panigbago na naman tatlo na presinto ang nakatapos, nangangahulugan, padala uli, pero ang matatanggap nitong mga entities na to, PPCRV, NAMFREL, Media, Majority, Minority, magiging 5 na presinto.
Kasama yung unang dalawa na naipadala na. Okay po? At yan ay properly explained sa kanila. Ganun talaga kasi nga pinaprocess kasi nila. And therefore, pag pinaprocess, hindi katulad ng COMELEC, yung ipapadala sa amin, sa second 15 minutes, yung tatlo lang. Hindi kasama yung unang dalawa kasi natanggap na namin yon. Samantalang yung mga pinaprocess, padala muli, limang precincts muli, ang ipapadala sa kanila kasama yung naunang dalawa. Kaya merong naunang dalawa dito sa lima, may naunang dalawa na madodoble doon sa unang naipadala. Okay po. Sinabihan po namin sila yung mga nakakatanggap na ito. Yan, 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 yan. Merong program na kinakailangan kayong gawin. Yung program na yon naglilinis so that matatanggap nyo sa halip na lima, yung tatlo na lang. Kinakailangan nyo yung program na yan. Meron pong kasi mga entities na sumunod na gawa ng program. At meron pong mga entities na hindi nagkaroon ng sinasabing program. Kung kaya, yung isang entity medyo late nakakapagpapakita sa telebisyon dahil naglilinis pa sila. Yung ibang entities na dahil hindi po nila kaagad nalinis dahil wala silang program na sinasabi natin. Kung kaya, meron pong entities na 2:00 ng madaling araw, naglinis po sila. Nilinis nila, tinanggal nila yung unang dalawa na dapat ay wala na sa mga susunod. So therefore, sa bawat 15 minutes na ipapadala, laging nauulit at nauulit yung mga naipadala na. Kaya kinakailangang linisin. Kaninang madaling araw, naglinis sila. Naglinis sila matapos namin silang i-call ang attention, bakit wala kayong program na naglilinis. Kaya po, na-correct nila kaninang madaling araw. Nangangahulugan po, gusto ko ipaliwanag, hindi po COMELEC ang naglilinis. Wala po kaming kinakailangan linisin. Wala po kaming kinakailangan ayusin. Bawal po kami mag-process sapagkat real time ang results galing sa amin. Kung may mga naglilinis, ang NAMFREL PPCRV, meron po silang program. Therefore, nakapaglinis din sila kaya medyo mabagal ang pagre-release din nila kasi naglilinis pa sila. Ngayon, hindi ko po alam yung majority, minority, pero yung sa media, kinakailangan yung mga nakadepende sa media server na kumukuha, kinakailangan naglilinis sila para accurate at tumutugma sa tinatanggap ng COMELEC. Kung ang tinanggap na namin as of kagabi, sabihin na po natin na 80,000 na presinto, sana dapat ang lahat na natatanggap din ng media coming from their servers ay 80,000 din. Hindi tayo dapat nagkakalayo. Kaya lang sumobra Sabi 5 milyon, sapagkat ito ang dahilan. Sapagkat hindi nagkaroon ng sinasabing program para lang malilinis yung nadodoble as a result of processing. So yun po yung aking gustong ipaliwanag na wala pong dagdag bawas na nangyayari. Ang pagbabasihan nyo lagi, yung mga kandidato, yung mga political parties, isave nyo yung COMELEC website na nilalabas namin. Kasi yung COMELEC website, wala po yun, walang interruption yun, tuloy-tuloy po yun na nangyayari. Sa kasalukuyan, ang ating pong website ay tumatanggap na ng 98.75%. At yung pong mga entities na ito, PPCRV, NAMFREL Media, majority, ay tumatanggap din more or less ng 98%. May konti man discrepancy, yung point na lang ang discrepancy, sapagkat lagi naman siyempre una ang central server ng COMELEC. Pero yung mga yon halos magkakaparehas yung pagkakatanggap nila. 98 na lang o 98 na napapadala. Almost mahigit 1 point something na lang po ang kulang natin. At yung pong 1 point something na yon, kasama po dyan ang Datu Odin Sinsuat. Kaya lang, again, wala po kayo, pagka po may nakita mga kababayan natin na ranking, pag may nakita mga kababayan natin na boto ng bawat kandidato na nakasuma total, hindi po sa amin galing yon. Bawal po kaming gumawa nun. Ngayong araw na to, magsisimula po tayo ng canvassing. Ngayon, yung canvassing na yan, hindi po yan yung mga ito. Hindi po yan yung mga presintong yan na isa-isa. Itong buong bayan na to, ng bayan ng Timbuktu halimbawa, yung bayan na yan, ipapadala yan sa PBOC, Provincial Board of Canvassers. Pag nagpadala dito, hindi na po magpapadala muli sa mga entities na yon, wala na. Ang transmission, yun lang mga presinto. Kasi ito ang source. So ngayon yung PBOC, kung meron siyang, sabihin na po natin, 20 na bayan, isusuma total niya ang lahat ng 20 yan para magkaroon sila ng tinatawag na provincial canvass. At itong provincial canvass na ito ng probinsya ay tatransmit naman sa NBOC. So nangangahulugan, kung meron ng isang probinsya ang nakatapos sa kanilang canvassing, nakapagproklama na ng kanilang governor, vice governor, sanggunian, pwede na silang magpadala electronically sa amin, yung binuksan natin kahapon na CCS, sa NBOC. Kaya kung gano'ng kadami ang probinsya, gaanon kadami po ang ika-canvass ng COMELEC NBOC.
na bilang ng mga canvas mula sa iba't ibang probinsya. At ang bawat post sa abroad ay kanya-kanya rin na padala dito. Kung 93 yung post, 93 din ang ipapadala na kadami. Yung pong highly urbanized city, kanya-kanyang padala rin po yan dito sa COMELEC. So ibig sabihin, yung po ang matatanggap namin, hindi yung individual na presinto. Eh bakit kayo, Chairman, meron ganon? Bakit kinakailangan meron kayo doon sa server tapos nilalabas nyo? For transparency sake. Para kayo mismo, gusto nyong malaman, sige nga, tama ba yung naipadala sa COMELEC? Sa server na election returns? Nakakuha kami, nakakapicture pa. Ito ang botong nakuha namin. Tama ba yung pinadala? I-click nyo lang sa website ng COMELEC, yung mismong bayan, yung mismong presinto, tingnan nyo, tumutugma ba yung nakuha nyong picture na nakapaskil sa labas ng presinto doon sa naipadala ng COMELEC. In the same manner, tingnan natin yung sa media. Yung bang Media 1, Media 2, 3, 4, 5 na kumuha sa server. Pag ba nagsuma total sila at nakakuha ng ranking, yan ba ay nakabase sa tunay na boto na nanggaling mismo sa presinto na natanggap din ni COMELEC, ni PPCRV, ni NAMFREL, para lang po maliwanag sa atin ang ating proseso. So ngayon, ang kauna-una ating kakanvas, huhulaan ko na, local absentee voting. Sapagkat kagabi pa lang, tapos na ang local absentee voting sa kanilang canvas. Kung sino nanalo, mamaya natin malalaman kung sino nanalo sa boto ng 51,000 na mga bumoto kasama ang miyembro ng media, 800 lahat kayo na nakaboto sa local absentee voting. So yan po yung ibig natin sabihin. So may posibilidad po ngayon na hindi tayo magtatagal. Baka po kukonti o ilan lang ang ating makakanvas kasi yung palang ang dumarating sa kanila. Pag po nagkagano, wag po niyong ika-surprise kung bigla tayo magsususpend muli o pwede tayo mag-resume halimbawa mamayang hapon pag may natanggap na muli tayo na result mula sa ibang PBOC, sa ibang post, o kaya sa city BOC. So yun po yung aking paliwanag lang. Para po naunawaan lang natin. Wala pong dagdag bawas, wala pong shading, wala po. It's just a matter of nag-correct sila. Kung sino man yung nag-correct, kinakailangan mag-adjust at mag-correct dahil nga po sa nadoble yung mga boto dahil pinaprocess. Pag po pala pinaprocess, meron sila dyan sa IT. Pag pinaprocess, nagaganon. Kaya kinakailangan meron kang program para lang linisin at hindi madoble. May dalawang istasyon nagpa-process. And therefore, yung dalawang istasyon ay hindi ganun kabilis, pero accurate, tama. Tumutugma siya sa COMELEC transmission.